Good morning. Papasyal ko kayo sa aking ano, asyenda. Tara. Pero isang halaman dito na napanood ko sa sa YouTube na sa part ng Middle East ay kinakain. Na dito ay tawa ang tawag sa probinsya namin ay isa lamang halamang damo o halamang ligaw na ang tawag ay talong-talungan sa iba at sa iba naman ay talampuna ay. Ito raw po ay kinakain yung bunga. Tatry natin ngayon kainin to yung bunga na to. Kung anong lasa at kung masarap ba o hindi. Ayan po, ayan. Ayan, nakita nyo po yan. Ayan. Ah, diba? Try muna natin isa. Like ko. Try muna natin isa. Kung ano lasa. Ayan na. Hmm. Manamis-namis siya na may konting asim. Tapos may konting pait. Sa mga tuwid ay parang kumakain ng ng palaya. Tada. Ha. Ito pa yung isang kinakain sa Middle East naman. Ayan na. Kaso hilaw. Ah. Yan, oh, yan. Eh kaso hilaw pa siya. Hindi pa siya pwedeng kunin. Pero sa Middle East, ginugulay nila. Yung ganyan lang, hilaw na ganyan. Kasi gugulay nila. Ah, ayan na. Hmm. Yung buto niya, parang buto rin ng talong. Mm, okay naman. Matamis-tamis siya. Ah, baka akala nyo, hindi ko kinakain. Ha? Kinakain ko eh. Ayan pa. Marami dito yan. Oh. Hindi ko na alam kung ano yung benefits nito sa katawan ko pagyayari nito. O ito ba ay makakabuti o makakasama. Kunin na natin yung isang kumpol na to. Ayan.
Pero sa ibang YouTube, sa ibang vlogger, nakita ko, kinakain nila to dahil marami raw benepisyo na ibibigay ito sa katawan ng kumakain. Hmm. Wala nang hugas-hugas. Wala naman eh. Hmm. Hmm, tamis. Hmm. Maambon. Hanap tayo ng hanap tayo doon ng yung parang kondol. Sandali lang mga idol, hanap tayo ng parang kondol doon, ha? Pag dito ka sa probinsya nakatira, hindi mo masyadong kailangan maghanap ng pagkain. Dahil halos kumpleto rito. May marunggay, may imbabao, merong mga ligaw na ampalaya. Ayan o. Ayan o. Ito, eh hilaw pa kasi ito kaya hindi pa pwede. Yung hinog niyan guys, pakikita ko sa inyo. Ay, naunahan na tayo ng ano. Ito yung ganito yung hinog niya, no? Mapula. Ano. Eh, sa may kagat ng ano eh. Ng ibon eh. Eh, kinakain din kasi ng ibon yan. Kasi kuya, hindi kina, kung hindi kinakain ng ibon yan, nakakalason yan, ibig sabihin. Kaya yan, safe kainin. Ayun! <laughs> Nakadali tayo ng isa. Ayun o. Ah, diba? Ayan ang hinog niyan, mga idol. Ah, ayun pa oh. Miyaw. Ayun, ay pa. Ah. Mm. Dito sa atin, maraming mga pagkain tumutubo lang kung saan na. Imported. Dahil sa tingin ko, galing ito ng yung ano na to, galing ibang bansa ito. Dahil sa ibang bansa ko nakikita, part ng Middle East eh. Niluluto nila to yung mga ano, Bangladesh. Kinakain nila to. Specialty nila to sa ulam. Dito, damo lang to sa atin, di ba? Hindi pinapansin, pero malaki pa ang benepisyo nito. Pakita ko sa inyo. Hmm. Nakakala nyo, dito to. Ah. Hmm. Lasa siyang ano, papaya.
Masarap siya, masarap. Lasang papaya. Kung nakakita kayo ng damo na ganyan doon sa inyo, hintayin nyo siya mahinog. Ha? Kasi, ito mo. Ganito yan, no? Ganyan yung pagkahilaw. Hmm. Dami nga dito sa baba eh. Kaso mga hilaw pa siya. Pero yung hinog, ayun. Ay, hilaw pa yun. Diba? Hmm. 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 Sarap. Tamis siya, matamis. At lalo siyang tumamis nung kinain ko yung unang kinain ko na talong-talungan. Pagkain ko na ito, mas matamis, mas matamis ito. Diba? Hmm. Ayun, mga ka-idol. Susunod naman tayo maghahanap ng pagkain na makikita lang dito sa likod-likod lang namin. Dito sa Tumana. Kaya akala natin damo lang. Ah, mga ka-idol. Next time, iba naman pakikita ko sa inyo. Magandang umaga!